So hello, what's up mga boss? So welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre, para sa episode ng video natin na ito ngayon, i-share ko pa rin sa inyo yung stucco design na gagawin natin ngayon. So itong nakikita ninyo sa picture na yan, ayan, nakikita niyo ba yung pinakita ko? Gagawa tayo ng ganyang design at kung paano yan ginagawa, panoodin mo to. Ayan, so bali mga boss, ito yung ating lalagyan ng design, itong part na to, itong column, yung poste. So ito kasing wall na yan, mapapansin nyo mga boss, may stucco na yan, and then nakasealer na yan, yan, kita nyo? And then itong poste na to, syempre gagawa natin ng design para magkaroon naman siya ng accent kahit papano. And then simpleng design lang yung i-share ko sa inyo. At napakadali nito kung paano ginagawa, okay? So ngayon, timpla muna tayo ng ating stucco. Ito na. Ayan yung ating tinimplang stucco. And then, ang gagamitin natin, ito mga bossing, rodelang bakal. Ayan, pwedeng fiber, pwedeng plastic, pwedeng gumamit ng rodelang bakal o kahit ano, basta rodelang bakal. And then, ganito yung gagawin natin. Ang base coat. So, itong base coat is stucco din to mga boss. Yung first layer natin o first coating natin is pwede kayong gumawa ng ibang kulay na gusto ninyong i-apply. So, para mas magkaroon tayo ng mas magandang design. Ano? So, dahil marami tayong kulay ng stucco, pwede tayong gumamit ng iba't ibang design dito mga bossing. Okay? And then after natin ma-applyan siya ng stucco, pag medyo natuyo-tuyo ng konti, papadaan naman ulit natin ng rodela. So para maging flat siya mga bossing, okay? Ayan, so para magkaroon siya ng mas magandang design. Ayan. Ayan. So akala mo anay finish na yung design natin. Ayan, so ganyan lang mga boss. At so yun mga bossing, bali yung sikreto natin, so para makuha natin yung ganong design is nasa paglalagay natin ng stucco dun sa ating rodela. Okay? So bali ganyan yung paglalagay natin ng stucco. So kita nyo. Yan, pagmasdan nyo mabuti. So yan. Bali ang gagawin nyo, paglagay nyo sa rodelang bakal, lagay kayo ng stucco, gagawin nyo lang, padadaanan nyo lang ng kutsara, yan, gaganyan-ganyanin nyo lang ng kutsara. Yan, gaganyanin-ganyan ninyo. So para magkaroon siya ng mga ganyang design. And then pagkatapos, pag ganyan na yung design niya, pupunas na natin sa wall. Okay? So pag pinunas natin sa wall, dahan-dahan lang, huwag masyado madiin. Ayan na. So may maiiwan na siyang design. So ayan, ganyan lang yung technique natin. So para makagawa tayo ng anay finish design gamit yung stucco.
And then, ayun, pag ano, consistent lang, na gagawin nyo lang yung mga ginawa nyo sa unang proseso, ganyan. Pagkatapos, pag medyo tuyo-tuyo na, papadaanan nyo naman ng rodela ulit. So, para maging flat. And kinakailangan mga bossing, paghagod natin ng ating rodelang bakal, kinakailangan medyo alalay lang, huwag nyo didiinan kasi baka hindi siya mag-iwan ng design. Kapag diinan yung ganon, eh magiging flat lang siya. So kinakailangan alalay lang. Tapos pagmamasdan nyo mabuti yung rodelang bakal nyo, kung may mga naiiwan na bang mga design-design, and then okay na yon. So practice lang ng practice hanggang makuha nyo ng maayos. So sabagay, madali lang yan. Kahit hindi kayo mag-practice mga boss, basta pasundin nyo lang yung ginawa natin. Kahit hindi kayo marunong mag-stucco, matututo kayo. Boss, so yung binigay ko sa inyo dito sa video na to, yung gamit yung rodelang bakal, ay isa lamang sa halimbawa or example ng diskarte natin. So kayo na bahalang mag-explore kung ano pa yung mga diskarte. Marami tayong pwedeng gawing diskarte gamit lamang yung rodelang bakal. So nabigyan ko na kayo ng example. So kayo na bahalang mag-explore.